Good morning, good morning, Bagac, Bataan. Ayan po. So, nandito po tayo ngayon sa Bagac, Bataan. Ayan. Ayan po. So, napakaganda po mga oras po nito. five twenty-five po mga guys ng umaga. Napakalamig po dito. Ayan. Yung simoy po ng hangin. Ayan o. Ayan o. So, gumagalaw-galaw po yung mga ano, mga bulaklak. Ewan ko po kung anong klaseng uh, halaman po to. Ayan. Ayan. Ayan po mga guys. So, ang daming bulaklak. Ayan. Napakasarap tignan po yung ano, tanawin po dito. So, tapos na po yung anihan dito. Ayan. Ito yung bukid. Ayan. Ayan. Ayan po yung bundok mga guys. So, may mga nakasugang ano, kalabaw. Ayan. Ayan po yung kalabaw mga guys. So, uh, nakatingin pa dito. Oh. Ayan po yung kalabaw. So, meron din pong kabayo. Ayan. Ayan po yung ayan yung kabayo. Oh. Ayan po yung bundok mga guys. So, ganda. Ayan oh. Hmm. Ayan, good morning, good morning. Yung mga taga-Bagac po. Ayan, magandang magandang uh, umaga po sa inyo. five twenty-five in the morning. Ayan po. Oh. Ayan po mga guys. So, ang ganda po nung ano, bundok. Ayan, malamig po dito ng umaga. Ayan, oh, oh, oh. Ayan po mga guys. Oh, ayan, tumunog yung kabayo. Sabi niya. <laughs> Ayan po mga guys. So, ayan, yung mga kaibigan po natin na ano, taga Bagac, Bataan. Good morning, good morning po sa inyo. Ayan. May mga ibon pa dito na ano, dumadapo. Ayan, ayan po. So, ganda. Ayan, napakalamig po dito. Siguro po dito kahit uh, mainit sa ano, sa umaga. Ayan, ang ganda po yung bundok nila. Ayan, mm, tumunog na naman yung kabayo. So, nag hinahanap po siguro yung uh, kanyang ano, amo. Ayan, good morning. Good morning po sa inyo. Ayan. Good morning, good morning po yung mga kaibigan natin dito sa Bagac. Ayan. Lahat-lahat na po, kahit di po natin kaibigan, yung mga nasa ibang bansa po. Ayan. Good morning, good morning. Ayan. Ayan po. Hmm.
May lumilipad pang ibon, no?